Usually, gumagamit tayo ng antihistamines kapag meron tayong allergic rhinitis. Yun nga lang, inaantok tayo kapag umiinom ng mga antihistamines. Pero alam mo ba na merong antihistamine na hindi gaanong nakakaantok? Let me explain. Kapag na-expose ang isang taong may allergic rhinitis o hay fever sa isang allergen, ilang halimbawa nito ay ang pollen mula sa mga puno, dust mite, at maging yung buhok ng inyong mga alagang aso at pusa. Natitrigger ng allergen ang ating immune system to overreact and mag-produce ng chemicals known as histamine, na nagre-result sa pagkakaroon ng allergy symptoms tulad ng pangangati, pagkakaroon ng sipon, at pagluluha ng mata. Ang Loratadine tulad ng Allerta na gawa ng UNILAB ay isang fast-acting second-generation antihistamine o anti-allergy that works in as fast as fifteen minutes. Pinipigilan nito ang pag-produce ng chemical na histamine na nagko-cause ng allergic symptoms. Isang katangian ng Loratadine is that isa itong non-drowsy na antihistamine, meaning hindi ito masyado nakakaantok kumpara sa ibang anti-allergy na gamot. Pero advisable pa rin na mag-ingat sa pag-perform ng mga activities requiring concentration tulad ng pagmamaneho ng sasakyan. Ang Loratadine Allerta ay isang over-the-counter na gamot at ginagamit isang beses lamang sa loob ng isang araw. Kaya you can still get through the day without worrying about your allergic rhinitis. Ganyan kapag alagang UNILAB. Iwasang inumin ito kasabay ng ibang gamot na naglalaman ng antihistamine. Maliban sa gamot sa allergy, marami pang ibang gamot ang UNILAB. To know more about this, visit tayo ng kanilang website na unilab dot com dot p h. And remember, if symptoms persist, consult your doctor.